Hello, pre. Oo. O sige, sige, pre. Eh, time sa sweldo na ko. Ugma. Oh, sige, sige. Oh, kita lang to, pre. O, kato sa skin na lagi. Ah, sige, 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 pre. Sige, sige. Sige, salamat, pre, salamat. Yes. May sa manay mo pare da. No. Sweldo sa nako ugma. Nya. Ay, kinahanglan ako baka safety ko ugma. Ay, sa mga 5 kilo mo. Ulit nga ba? Hindi to kung sa screen na kay. Sa may video kiyan. Nya, na chicks. Oh. Di ba ikan lang?
Lakaw ko gikan ko kuan, nagbayad ko sa bill, sa tubig, sa kuryente. Hapit na lang po ko pangumpra.
Ano? Eh, yes! Timingo. Napera ng kuryente. Tubig. Balay. Napag-grocery. Hindi ko makikik makinitaw ba? Lingaw girl. Atong isulito. Sa dugot. Sa. Oh. Ano lang? Di ba kwarta?
Ay sus, nihapit ko dito sa imong trabahoan. Dayon akong gikobra imong sweldo. Ugma naman day imong sweldo akong gikobra uy. Kaya mo to ni kuan na lang ko, nagbayad na lang ko sa kuryente, sa tubig, nangumpra na lang ko. Oh, di mo ko gibilin mo oh, dara. Tuka pagpalit dito. Oh, palit ka pagpabugnaw ka nga to. Una lang na nabilin.
Saan mo sa kwenta? Ay, saan mo sa ko?